Siyempre, magbabasa tayo ng ating mga mensahe, mga kasawi, at komento. Galing kay Carlo Boy Kurats. Ayan, lalo na pag maganda yung babae or gwapo yung lalaki. Nako, sigurado yan, nag-cheat talaga one hundred percent. So, sabi nga niya, kapag ka maganda daw ang lalaki or babae ay nagpa-prompt ito na talagang nag-cheat ang isang tao. Bakit nga ba niya nasabi ito, mga kasawi? Magbibigay tayo ng opinion dito or suggestion sa ating commenter. Yes, totoo naman yun. Kapag ka ang babae or lalaki ay maganda or gwapo, diba? So, ang kapareha niya hindi ganun kagwapo, tapos yung babae ay maganda. So, yung babae ay masyado itong prone para dun sa mga lalaki na yes, nakakaagaw ito ng pansin. Siyempre, dahil yung babae ay napakaganda nito. Kaya madami nagkumahanga, ayan, ang daming nagmamasid, tumitingin kasi nga masyado siyang mapansinin dahil napakaganda nito nito versus sa kanyang asawa. So may mga ano naman na lalaki naman yung sobrang gwapo, tapos yung babae naman hindi. So ang dami ding mga babae na naligigil or nagkakagusto sa isang lalaki kahit na taken na ito dahil sobrang... Tapos syempre ang isang lalaki ay gwapo, normal na maraming humahanga na isang babae kapag ka ang lalaki ay good looking kahit na taken na ito. So marami ring humahanga sa kanya na babae dahil po ito at higit sa lahat maganda pa yung katawan. So masyado siyang pansinin. Tapos yung asawa niya ay hindi ganun kaganda. So pansinin talaga niya. Kaya kung mapapansin nyo, kadalasan kahit na anong tagal ng isang relasyon, tapos kapag ka minsan may nagloko talaga sa isang relasyon, babae man or lalaki, so ang ending ay nauuwi talaga sa paghihiwalay. So maaari talaga na kapag kang isang babae or isang lalaki ay hindi nakokontento sa kanilang kapareha, eto talaga yung magdudulot ng ikakasira ng kanilang relasyon, mga kasawi. Kasi sabi ko nga sa inyo, sa panahon natin ngayon, ang daming natutukso. Kasi dahil sa mga iba't ibang uri na pinapakita ng mga kababaihan or kalalakihan na parehas din sila nag, ayan, nang-aakit, lalaki man eto, alam na taken ng isang babae, kinakana pa rin. Yung babae rin naman, kahit taken na ito, kinakana pa rin naman ng mga kalalakihan. Kaya wala talagang perfect talaga na isang relasyon. Depende na lang talaga sa mga kababaihan at sa kalalakihan kung paano nila i-maintain ang kanilang magandang relasyon at hindi sila matukso sa kapanahunan natin ngayon. Dahil lalo ngayon, ang dami nang matutukso. Dahil unang-una, ang bilis ng kanilang komunikasyon. Di ba? O dyan na yung Facebook, Messenger na lang, tatawagan na lang, andyan na, di ba? Kahit malayo pang isa't isa, pero sa pamagitan ng social media, ang bilis ng communication nilang dalawa. So yung end din ng, ayan, pag-iinlaban ng mga tao at natutukso sila parehas, lalo kapag ka ito ay malayo sa kanila kanya-kanyang relasyon, tapos merong nang-aakit sa isang lalaki o sa isang babae, yung ending talaga ay, Nagluloko sila. Diba sabi ko nga sa inyo paulit-ulit, ang relasyon ay depende lang yan sa inyo kung paano nyo ito i-handle, kung paano nyo ito pahalagahan. Pero kung iniisip mo ang panandaliang kasiyahan lang ito, so mangyayari talaga ay walang, ayan, talagang mangyari talaga ay masisira kapag ka once na ganito yung gagawin ninyo. So, dapat kahit malayo kayo sa isa't isa, dapat isipin nyo na lang yung pamilya ninyo, yung mga anak ninyo, yung asawa ninyo, kung, kung paano nyo pinaghirapan na makabuo ng isang pamilya. Kailangan nyo tatandaan ha, sa mga lalaki at sa babaihan, bago kayo magloko, isipin nyo na mabuti kung ano magiging conclusion nito mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung ating opinion sa ating sender. Naway naintindihan nyo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin. So walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.